Sir, actually sir, dito, masakit ito.
Okay, batok.
Oo. Ngayon po, sumasakit na rin itong uh, mid-back ko.
Mid Kailan niyo pa po ito nararanasan?
Itong, itong sa batok, matagal na eh.
Yung sinasabi niyo pong matagal ay ilang buwan na po ba yan o taon na?
Taon na, sir.
Okay. Hindi lang po. May pain po ba sa parte?
Mm.
Saan po?
Sa lake, lake po.
Turo ko kung saan?
Dito, dito.
Dito.
Ah, uh, three?
Three. May pain po ba sa parte ito?
Ah, uh, oo, puro dito.
Gaano kasakit po ito?
Masakit po siya.
Sige, rate po naman ito.
Nasa seven.
Seven. Pain dito?
Same, same sa ano.
Dito po.
Ah, uh, seven din.
Gaano kasakit po yan? Seven.
Eh, kala mo ito pala.
Yeah. May masakit po sa balikat o sa parte nito?
Oo, masakit po yan.
Saan po?
Diyan, diyan, diyan.
Dito?
Oo.
Gaano kasakit po ito habang nakaganyan ka?
Seven, seven, eight po.
Seven, nine, eight.
Oo, yung sa pakpak.
Dito?
Oo.
Gaano kasakit po ito?
Masakit.
Sige, one, two, three.
Seven, eight.
Seven, eight. Tingin sa kaliwa. Ay, saan sumakit ito?
Dito.
Gaano kasakit yan?
Masakit daw sa sampo.
Ten.
Uy,
Dito. Sabi niyo kanina mayroong number three na pain sa parting to.
wala po, wala na ngayon.
Sabi niyo kanina mayroong number seven na pain sa parting to.
Wala na po niya.
Okay. Yeah, sagad. Sabi niyo kanina mayroong number seven na masakit dito.
Ah, meron pa po kaunti.
Kung seven kanina, ngayon po.
Nabawasan mga two.
two. Ayun. Taas. Sabi niyo kanina mayroong number eight na masakit dito habang nakataas ang kamay.
Wala na.
Eh. Sabi niyo kanina mayroong number eight na pain dito sa parting to.
Wala na rin po.
Ay. ten.
May, may kumikirot pa rin mga seven yan. Oh. Hindi na katulad kanina na hindi ko pero.
Sige. Salamat po, kamusta po ang inyong pakiramdam?
Oo. Okay naman po ngayon. Wala na yung nararamdaman ko kaninang pananakit. Okay. Kasi kanina talaga, sakit na to eh. <laughs>